Ano ba yan?
Opo.
Sinabi na sa inyo?
Hmm. Opo, sasama kami kaya sabi nga po ni Daddy Paul yung ID daw namin dapat may ID kami.
Aba, eh, paano kung wala kayong ID?
Excited na po kami.
Eh, mm.
Oo, yay!
Pero, pero hindi Ah, good morning po sa lahat. At ayun, ah, medyo maganda na po ang panahon ngayon dito sa amin. Dahil uh, doon nga po sa nagdaang bagyo, ay awa naman Diyos po, ay wala po namang nasira dito. At ayun po, busy po yung Marias. Anong ginagawa niyo?
Ah, nagre-review po.
Ha?
Nagre-review?
Review? Dahil wala pa nga po rin silang pasok. Kailan pa kami pasok?
Bukas.
Ikaw niya?
Ay, wala. Hmm? May pasok? Pasok kami sa inyo wala ata.
May pasok na kayo bukas?
Sa kanila sabi, wala daw silang face to face. Pero sa amin, wala pa nag-ano, parang meron.
Ah, wala ba? Hmm, ayan. At ah, yung isa po ay nandun sa labas. Nasa labas po yung isa. Puntahan po natin. Ayan.
Pinto.
Ayan po si Russell, oh. Nakaiwalay po siya. Hmm, ayan.
Hello po.
Kumusta Russell?
Okey lang po. Ah, kami po ay walang pasok dahil po sa yun nga po sa bagyo. Ah, habang wala pong pasok ay magre-review po kami para sa, ah, paparating po na periodical exam po namin.
Hmm. Hmm.
Kaya focus sa muna kami.
Ayan, ayusin niyo yung pag-review ninyo, ha? Pagaling kayo.
Opo. Mhm.
Ayan. At buti naman po maganda na yung panahon ngayon dito sa amin.
Parang hindi na po siya dumidilim.
Pakita. Ah.
Maliwanag na po yung, ah, kalangitan.
Hindi na po tulad nung ah,
Kaya sana po, ah, sana po tuloy-tuloy na po may pasok po para po Hmm.
di ba gusto ninyo walang pasok? Ha?
Gusto po namin na may pasok na.
Ayan, gusto daw po nila may pasok. O nga naman. Maganda naman talaga may pasok.
Pero pero maganda rin kasi may time pa kami mag-review.
Oo.
Makapag-review pa kami. Kaya hmm.
Ayan. Nasaan yung cellphone mo?
Chinarge ko na nga po.
Ah, na-charge. Charge mo. Lubat. O, ayan. At tayo po yung panahon ngayon sa amin. Oh. Maganda na po. Oh.
Hmm.
Sikat na yung araw. May hangin po pero yung hangin po yan ay Uh, amihan na po yung hangin na yan.
One,
Kaya medyo ano na, hindi po tulad po nung isang araw talaga na malakas yung hangin. Sana nga po ay wala nang bagyong dumating para naman ay ah, yung mga kababayan natin ay makabangon ulit kahit papaano ay yung po mga nasalanta.
three,
Marami po kasi na nasalanta ulit dito, dito po sa nagdaang bagyong si ano pa nun?
four,
Uwan?
Opo.
Si Uwan, lalo na po dyan sa may mga tabing dagat dahil nag, lumaki po yung tubig. At si Pugong Byahero po ay bumalik po ulit ng Davao. Mm, sa Davao na po ulit si Pugong Byahero.
Mhm.
Kahapon po ay narito dito po yung kumain sa may amin, nakasama pa ng MARIAS. Kaya lang ay umalis na. Gusto na nga sumama ni Russell sa Davao.
Hindi po.
Ha?
May pasok pa po kami sa ano na lang po, sa December.
Hmm.
Doon po kami papasko.
Wow, sure ba yan?
Opo.
Sinabi na sa inyo?
Hmm. Opo, sasama kami. Kaya sabi nga po ni Daddy Paul yung ID daw namin. Dapat may ID kami.
Aba, eh, paano kung wala kayong ID?
Excited na po kami.
Eh, nasa yung ID niyo? Wala naman kayong ID.
Meron po kaming ID.
Meron na.
Okay lang po yung grade 8 namin ID. Okay lang.
Ah, uh, pag walang ID, hindi kayo makakarating sa Davao. Hmm, pero hanggang saan ka daw?
Hmm.
Makakauwi ka doon sa inyo?
Okay lang din naman po kahit sa Davao lang. Masaya na kami. Sa ano lang, sa bahay ni Daddy po lang.
Oo, at least nakatuntong sa sa Davao. Hmm, doon lang kayo. Hmm.
Excited na po kami.
Wow, excited na daw sila na makabalik ng Davao.
Opo.
Hmm.
Kaya,
Ayan, at ah, <clears throat> ayan, papasok po ulit ako sa loob. Sige, continue mo lang yung ah, pag ano mo dyan. Hindi ka ba ini-istorbo ni Pochi?
hindi po. Langaw po yung nagdidisturbo sa akin.
Um, kailangan dapat doon sa loob ng langaw. Si Pochi kasi natutulog.
Eh, maganda po dito kasi mahangin.
Ayun, natutulog po yung dalawa.
Natutulog po ako.
Napuyat yan kasi ano eh, nagtatahol yan naman pagkagabi.
Maulan.
Kaya pagka araw, tulog sila. Hmm, ayan. And, uh, balikan ko ulit yung dalawa sa loob. Oh, ayan po yung dalawa. Tony, anong ginagawa mo naman?
Word puzzle.
Ha?
Word puzzle.
Wala, di ko alam na.
Si Russell nga po ay galing doon sa labas. Ay, kaso may istorbo daw siya doon. Marami daw langaw.
Ala, totoo dyan. Meron dyan.
Ah, totoo. Kala ko ni-istorbo siya ni Pucci. Ay, doon sa gustong pumisto sa labas eh. Kasi maingay daw kayong dalawa eh.
Hmm.
Hmm.
Ah, nabalita ko kasi na pupunta na raw kayo ng Davao. Totoo ba yun?
Sabi niya, sabi ni Daddy Paul kahapon.
Oo, ano sabi sa inyo?
Yung ano daw po namin, yung ID kung meron.
Oh, may ID na ba kayo?
Wala po.
Ay, hindi kayo makakarating ng Davao pagka ganyan. Paano kayo makakarating niya? Ikaw niya, may ID ka?
May Meron.
Oo, sino niya lang pala makakarating ng Davao.
Sabi mo, di pa pwede naman daw po yung ID namin ng grades 8.
Pwede daw yung grade 6.
Okay na daw po yung akin.
Hmm, yun na lang gagamitin. Hmm, ikaw niya, ano ang ID mo?
Yung grade 11.
Excited na ba kayong makarating ulit ng Davao? Ikaw niya, hindi ka pala nakakarating ng Davao?
Di pa. Ako nga mauuna doon daw.
Ha?
Ako daw mauna.
Uuna ka?
Yung December, wala na akong pasok.
Sino? Ay, uuna ka na. Sino kasabay mo?
Inay.
Inay. Inay.
Hmm. Di ba nga nagsabi?
Si Inay?
Ano yun?
Hindi ko alam.
Ah.
Basta ako daw mauna.
At ah, <clears throat> excited na po sila na
Number 9 po. Number 9.
papunta ng Davao.
Season.
Ikaw galing, nag, nag-ano rin kayo, nag-review din.
Up.
Russell, ang sabi nila, hindi ka raw makakarating kasi daw yung ID mo hindi pa gawa.
Season
Ha?
May ID naman po ako sa grade 8.
Ah, mayroon ka na bang ID?
Opo.
Hmm. Hindi mata kayo makakarating doon sa bahay eh. Ninyo eh.
Ano?
Ha? Hanggang saan lang kayo?
Hanggang Davao lang.
Doon lang sa PB House.
Bahay.
Ah, doon lang pala sila sa PB House nila. Oh, at least nakabakasyon tayo doon. Nakapunta sa Davao, sa ano, sa Davao. Si Nia nga, hindi pa nakakarating yan doon.
Mm.
Oh, makakasakay sa aeroplano si Nia. <laughs> Ito, itong dalawa, nakasakay na pero ikaw hindi pa. Okay, para lang naman lumipad yun, parang yung ang tawag ng train. Parang sumakay ka rin lang ng train.
Mm.
Ano ba yun?
Oo, di ba?
Nakakatakot naman po.
Hindi, yung train, yung, yung LRT. Di ba nakasakay na kayo doon?
Ano po nga yun sa Ano sa akin?
Hmm.
Nire-review ko po.
Pag umakyat lang yun, pag umakyat na, medyo ano lang.
Saan nakuha yun? Google.
Ay, meron?
Pagka mag-take take off.
Yes, sir.
So, ayan po at ah, excited na nga po silang makarating ng Davao. Malapit na daw silang makapunta doon. Hmm.
December na ulit, magpapasko na doon po kami magpapasko sa Davao.
Wow. Makakauwi sila ng Davao.
Shout out po sa lahat.
Hello, shout out po sa lahat ng mga viewers po natin.
Nanood.
Um, shout out po Nanay Amy and Lola Elizabeth. Shout out po sa inyo.
Elizabeth.
Hmm. Sana po Ma'am, Ma'am Elizabeth, hindi po kayo nabaan dyan sa Malolos. Ah, ah okay daw.
Okay naman daw po siya, ano po, kinamusta ko po siya. Sabi, okay naman dito sa kanila, okay naman daw po sa kanila.
Hmm. Oo, kasi napanood ko sa TV kagabi sa Malolo, sa Calumpit. Lumubog yung marami ring mga nabaan doon kasi nag nagbitaw kasi ng tubig.
Opo, kaya nga
Kahit dyan sa may ano, yung dating tinitira natin doon, may tubig ngayon doon.
Ako nag-shout out sa akin.
Sa kalsada, ang taas.
Kaya di ako makapasok yung sasakyan. Ayokong i-ano yung sasakyan doon. Galing ako kanina. Ang taas ng tubig. Hindi pwedeng hanggang tuhod. Hanggang tuhod yung tubig eh. Pag pumasok yung sasakyan, hindi lubog yung ilalim. Babasa.
Nga po naman din po.
Uh, ayan.
Ah,
Ayan, nag-tricycle na lang ako papasok.
Shout out daw po kay Pilar Plande. Shout out po.
Sila.
shout out po kay Sir Carlos Blanco, kay yung lagi po nagko-comment,
Shout out po sa inyo.
kay Tita JB, hello po. Shout out po, shout out po sa inyo, sa lahat po. At kay Lola, hello po. At <laughs> kay Nanay Emmy. At sa inyong lahat po, shout out po sa inyong lahat. At sa lahat po na nanonood po sa amin, shout out po kay Tita Lynn, Tita Marlene.
Mm.
Sa inyong lahat, shout out na lang po.
Hello po. Shout out po sa Shout out po kay Doc Lipsy po and kay Ma'am Edna and kay Ma'am Modena po. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi. And sa mga ano po, mga viewers po natin, shout out po sa inyo. And sa lahat.
Shout out po sa kay Tita Pibilab at sa Maria sa Abra, kay Kuya Totoy, shout out po kay Tita Pibilab at sa
Shout out po sa inyo.
Mm.
lahat ng um, aming mga sponsor.
Mm.
Thank you so much.
Kahapon si Daddy Paul, bumalik na ng Davao.
Ano po.
Opo.
Oh, ayan, nakasama po nila dito pagkain kahapon. Mm.
Sabay-sabay po.
Dalawang araw.
Oo, ayan. Ah, bumalik na po ulit sa ng Davao. Shoutout po sa lahat na lagi pong sumusuporta sa amin. At ah, ingat po lagi tayo. God bless po. Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye!